Hey, what is up guys? So ayun, panibagong video na naman tayo. Nananahimik kasi ako dito sa bahay. Biglang may nag-text na tropa ko. Sabi niya, yung kumpare ko magpapatattoo sa'yo. So ayun, syempre, kailangan natin puntahan kasi tropa natin yun. Tapos kumpare yun ng tropa natin, mahirap ma-disappoint and sayang din naman, pera din naman to. Anyway, <laughs> hindi, malapit lang naman to sa amin. So napakadali ko lang kausap pagdating sa mga ganyang bagay. Ang design na napili ng kliyente natin ay Valkyrie Women Warrior Viking something something. Alright. And yung pagkakayari ng design niya, may pagka-traditional siya kasi may mga lines tapos may mga solid shading, meron din siyang mga gradient or parang smooth yung pagkaka-shade, ganun. So yun na, naidikit na nga namin stencil. Grabe, nakahinga talaga ako dito ng maluwag kasi sobrang tagal ko ginawa yung stencil nito. Bukod sa napakaraming hair strands, ay meron ding mga feather feather kasi alam nyo naman, mga angel nga yan, mga Valkyries. So ito, pinakita ko lang dito kung paano yung paggawa ko dyan ng stencil. Grabe na yun. Medyo matagal din, hindi rin biro. Pero dahil trabaho natin to, kailangan natin gawin yan. Wala nang re-rekla-reklamo. <laughs> Ay, nakita ko, pinagdidikit ko sa braso at saka sa balikat niya yung mga reference kasi nga medyo mahirap yung mga pasikot-sikot nito sa dami ng linya. Pero goods lang naman, gumamit ako dito na tatlo, apat yatang karayom. Hindi pa kasi ako masyadong malupit. Sakto lang. <laughs> Ayan. So, kailangan ko ng mga specific na karayom na para dun sa mga lulusutan ko ng mga linyahan. Alright. <laughs> Tapos yung isa pa sa mga parte dito na medyo masakit talaga is yung bilog na background niya, which is yung merong Vikings handwriting, something na ganun, alright. Medyo nasaktan siya doon and may buto kasi. Pero yakang-yaka pa rin naman daw kahit masakit kasi marami na talaga tattoo si tropa. Napag-usapan nga namin yung iba niyang tattoo, i-retouch, i-enhance namin, gagandahan pa namin ng kaunti. At after how many hours of tattoo session, <laughs> partida nakainom pa to. Pero <laughs> wala eh. Meron talaga mga ganon na tao. Pagka nagpapatattoo sila, umiinom sila kahit paano na konti-konti lang naman para pampakalma lang ng nerves. <laughs> Pagkatapos nito, pasalamat din talaga ako sa kanya kasi nagpasalamat siya na nagustuhan niya yung Tattoo and me personally, happy naman din ako. Kontento naman ako sa kinalabasan. Mas okay pa nga siya dun sa ini-expect ko kasi sobrang dami talaga maliliit na details. And yun, may padagdag pa nga sila dito ng kaunting minimalist na nasa leeg na yun. <laughs>